Gabi Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao, gagawa ngayon ng libre sakay si Don Michael dahil malapit na raw phase out ang ating sas- pambansang sasakyan. Kaya merong alaala si Don Michael kahit isang Pilipino. Diyan sa aking mga minamahal na mga estudyante, abangan nyo ang mga libre sakay muli ni Don Michael sa darating na pasukan. At shout out muna dyan sa ating pambansang mayor, Vico Sotto, at ang ating Vice Mayor, Dudut Juris, at sa ating minamahal na Congressman, Roman Romulo. At dyan sa ating idol, uh, Bintol po, Live Bitag, at dyan kay Rapid Dolphin Action. Sana po ay makapagserbisyo po kayo ng maraming marami pa sa lahat ng mga Pilipino at kayo ang one hundred percent na iniidolo ni Don Michael Pilipinas. Sige idol, pasok, wag, wag maya, wag maya, magandang lalaki ang driver nako. Dito nyo lang po ito matatagpuan sa Pasig City. At ako lang ang pinakamagandang lalaki. Sabi ng nanay ko talaga, mga nanay hindi nagsisinungaling. Pahiya, magandang lalaki po ang driver. At dito nyo lang po yan matatagpuan sa Pilipinas, mga idol. Shout, shout out dyan sa family Solanoy, family Salazar at family Mateo. At dyan sa ating mga kaibigan sa iba't ibang bansa. Ah, shout out dyan kay Ate Gina at marami pang iba na hindi ko kayo maisa-isa no, sa dami ng ating mga bats dyan sa iba't ibang bansa. Ingat po kayo at sana'y huwag kayong magsawang sumubaybay sa inyong kababayan. Sabi nga ng nanay ko, akong pinakamagandang lalaking jeepney driver. Talagang ang aking inay hindi marunong magsinungaling. Yan po Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao.
Ah, okey, sige, send mo sa'kin yung number ni Ma'am Mika, wala akong number si Mika, eh.
Paalis na po si Don Michael patungo ng Marikis, Marikina City. At tayo ay naglibre sakay sa mga oras na ito.
Sa Viber kayo nag-usap, kaya lang
Kaya nananawagan ako sa ating minamahal na Presidente B B M.
Okey, thank you Ma'am Mika, pasensya ka na talaga, nabawi ako.
Sana ipagbigyan mo ang ating mga kababayan jeepney driver na nananawagan at humihingi ng suporta sa iyo na sana ay maitigil mo na ang phase out ng ating mga sasakyan dahil sila po ay mayroon pang mga pinag-aaral at <clears throat> paano naman po ang kanilang konting mga pangarap.
Kaya nga, eh, kaya nga ngayon pa lang tawagan na. Kaya nga, eh, gusto ko nga ayoko na eh, kumbaga usap tayo, dalawa lang tayo.
Sana po ay mapagbigyan. At sa lahat po ng mga jeepney driver, magkaisa po tayo sa araw sa, sa uh, uh, twenty-nine na sama-sama tayo buong Pilipinas.
Pasensya ka na talaga, basta ikaw nagtutulungan away talaga away.
Nananawagan si Don Michael at nagpapasalamat ako dyan na tayo ay naimbitahan upang tagapagsalita ng Pasig Marikina dyan sa Mendiola sa twenty-nine.
Ah, ano ano na lang gawin na lang natin ngayon, ah, ako na lang magse-send sa'yo twenty-four hours pagbalik ko. Para mabalik natin ka ng maaga.
Shout out po dyan sa barangay captain ng Santolan at dyan sa kapitan ng Maynila, si Val Billones, isang barangay captain.
Papasok ka ng maaga. Hindi, kung twenty-four hours mag-usap, papasok ako ng umaga.
At shout out din po dyan kay Oliver Haranilla, isang barangay captain ng barangay San Nicolas, Sablayan Occidental Mindoro.
Kung twenty-four hours ako, umaga papasok ka ng umaga. Kaya mag-twenty-four hours na ako para makapasok ka.
At dyan kay Ma'am Marites Cadiao na isa pong kapitana. Mabuhay po kayo, ma'am, at sana ituloy-tuloy ang inyong paglingkod sa ating mga kababayang Pilipino.
Hindi, ikaw, ano mag ano, ano mapapauwi mo kanina?
At nananawagan din po ako dyan sa iba't ibang mga vlogger, ano, sana'y mapanood po ninyo ang video na ating pinost para dyan sa isang matanda na taga-barangay Santolan na kailangan, kailangan po ng tulong ng ating pamahalaan, pero hindi po siya napapansin sa pamamagitan ng boses ni Don Michael. Kailangan siya ay matulungan sa lalong madaling panahon dahil iba na po ang kanyang kalagayan at yung kanyang bahay po ay nalaglag na ang barong-barong ng isang senior citizen. Kailangan, kailangan natin tulungan mga kababayan kong Pilipino. Sige sir, salamat din po, salamat din po, ingat po kayo. Pasok po. Ipapasok po, pasok. Oy, shout out dyan kay Attorney Marlon Tirado at kay Attorney Felicio Crista Tirado at kay Attorney Jolog Ardo. Sana'y marami pang Pilipino ang inyong mapaglingkuran. Sige po, salamat din po, ingat po kayo, ingat po kayo. Po, salamat din po, ingat po kayo. Salamat din, salamat, ingat, ingat. Pasok po, pasok po. Salamat din po, salamat din po, ingat po kayo, ingat po kayo sa inyong pag-uwi. But kasi maraming ano ngayon ha, maraming mga mandurukot. Sige po, ingat, ingat, ingat. Sige po, pasok po, pasok. Dito lang po sa dulo, huwag kayo mahiya. Ako, magandang lalaking driver mga idol. Proud kayo na pinakamagandang lalaking driver ang inyong nasakyan sa buong Pilipinas. Ngayon lang po, pusong Pilipino. At talaga namang pinakamagandang lalaki. Sabi nga ng nanay ko, hindi talaga marunong magsinungaling ang mga ina. Sige po, pasok lang po, pasok lang. Sige po, kaliwa kanan po, kaliwa kanan. Mga idol, wala po to. Ay, nanay, pasok po nanay, huwag mahiya nanay, pasok po, pasok. Sige po. Salamat din po, salamat. Ingat po kayo, ingat po kayo. Naku, magkapit bahay lang tayo, idol. Taga Hobson lang si Don Michael. Yun nga sinasabi ko, no, sambayan ng Pilipino. Na napakasarap sa pakiramdam, napasalamatan ka ng isang Pilipino na tagos hanggang puso, ano. Yun po. Ang guys, captain ng Santolan, mabuhay ka, sir. Dapat ang tawag sa iyo ay pambansang barangay captain, sir, ng barangay Santolan. Suportahan po natin yan, mga minamahal kong kababayan na taga-Pasig. Pasok po, huwag mahiya, huwag mahiya. Naku po, napakagandang lalaki ng jeepney driver. Dito nyo lang po makikita yan, matatagpuan sa Pasig City, mga minamahal kong pasahero. Libre sakay ito, idol. Ay, <laughs> thank you, thank you, idol. <laughs> Maraming salamat, idol. Ngayon pa lang, one hundred million na pasasalamat ko sa iyo. At ako'y masayang masaya kapag ako ay napapasalamatan ng ating mga kababayang mga pasahero Luzon, Visayas at Mindanao. Kailangan ko ng suporta ng bawat Pilipino. At dyan sa mga pusong sinaktan at iniwan, at ngayon binabalikan at nagsasabing, Don Michael, bibigyan ko ba siya ng isang pagkakataon para siya ay muling mahalin? Magbabalik na po. Salamat, ingat kayo, idol.
Sige idol, libre sakay ito idol. Pasok po, huwag kayong mahiya. At napakagandang lalaki inyo nasakyan dahil sana ay proud kayo na kayo'y nakasakay kay Don Michael. Kahit wala akong minamahal. Tuloy lang ang buhay, idol. Sige po, pasok lang po. Sambayan ng Pilipino, komedyante si Don Michael na pinagsama-sama ko lang ang lahat. Kaya ako'y masayang masaya. Ingat, ingat. Salamat din po, salamat din po. Ingat po kayo at sana'y makarating kayo ng maayos. Ha? Sakay po ito ni Don Michael. At handog ko sa ating mga mahal na mga pasahero at magbabagong taon na. Pasok po, mapasok po, huwag po kayong mahiya. Pilipino ang driver. At talagang sadyang mapagmahal ang aking pagmamahal para sa Pilipino lamang. Maraming maraming salamat. Ah, sige po, ingat po kayo. Ah, sige mama, sige. Yan po, maraming maraming salamat sa inyo. At sana'y makarating kayo sa inyong paruroonan. Sige po, ingat po kayo ng maayos ano sambayan ng Pilipino. Sige po, ingat kayo sir. Sige, salamat. Salamat din po. Ingat kayo, ingat. Yan po, Pilipinas. Nandito na po si Don Michael sa Marikina City. At galing po tayo dyan sa Pasig City, oh. Nasa Marikina na po si Don Michael, Pilipinas. At sana po huwag kayong magsawang sumubaybay. Luzon, Visayas at Mindanao. Kailangan ko po na inyong suporta na galing po sa inyong puso. No? Marami pa pong gagawing video si Don Michael na may kabuluhan at mayroong matututunan ang bata at matanda at bawat Pilipino makakapanood kay Don Michael. Umasa po kayo, gagawa at gagawa ng maraming maraming mabuti si Don Michael hanggang sa huli ng aking hininga. Pangako ko yan, Pilipinas. Sige po, maraming maraming salamat po ma'am at ingat po kayo. Sige po at sana'y makarating po kayo sa inyong mga mahal sa buhay ng ligtas at maayos at masaya. At sige po, sa sunod na naman po, kapag kayo nakasakay kay Don Michael, tawagin niyo lang po ang aking pangalan. Yan po muli, Luzon, Visayas at Mindanao. Muling nagsasabi si Don Michael, ang puso ko ay para sa Pilipino lamang at proud ako na ako ay isang jeepney driver. I love you, Pilipinas.